May pasbol na.
Ayan na.
Puto may kumbayan sipo na Ay, misara.
Ayan na. Medyo ano to.
Ah, ito pagkatupak.
Tay, dyan lang kayo, tay.
Dito na lang.
Ah, sige.
Dito na lang
Dito kami sa
Oh, sige. Gadaliri pala laki.
Doon na ka anak doon.
Ha?
Doon ka.
Doon ako. Hindi naman pala siya yung maliliit eh. Lumayo kami talaga. Ayan po mga katropa. Bilog na kulay puti. Alam nyo ba kung ano yan? Matigas siya. Hindi siya katulad ng mga pukyutan sa atin sa Bulacan o yung ibang pinupuga na nakakapit lang yung mga bubuyog. Pero yan, ang bubuyog nasa loob. Tapos mamaya, kukunin namin. Paano yung style tayo ng pagkuha?
Apoy.
Ah, apoy yan.
Sinigon yan.
Yun doon sa butas, ipapasok.
Doon sa butas.
Ipapasok. Kailangan wala makalabas.
Wala makalabas.
Ayun. May butas daw pong maliit yan. Papasok doon sa butas yung buho na may apoy. Kailangan walang makalabas na bubuyog. Kasi pag may nakalabas na bubuyog, mas matapang daw po yung mga bubuyog niya kaysa doon sa mga pukyutan. Tay, ano tawag niyo dito?
Kumuntok.
Kumuntok? Ah, yun po, abangan nyo po. Kukunin namin yung laman. Papakita ko sa inyo. Iba daw po yung itsura niyan kumpara dun sa mga pukyutan na, di ba nakita nyo may parang nakasabit na pa ganon, tapos nakakapit yung mga pukyutan. Iba daw po to. Parang meron daw isang mga nakalawit-lawit na ganon, apat daw. Parang ganon, apat daw makukuha o tatlo ganon. Iba yung style, kaya sana abangan nyo yung pagpuga. Kaya kaso medyo iba to sa pukyutan na nakikita nyo. Nakakatakot yung itsura niya, pero kaya yan.
Ay, abay ta. Bata na na. Lagyan na may pasbol na.
Ayan na.
Puto may kumbayan sipo na Ay, misara.
Ayan na. Medyo ano to.
Ah, ito pagkatupak.
Tay, dyan lang kayo, tay.
Dito na lang.
Ah, sige.
Dito na lang yung kuan.
Dito kami sa
Oh, sige. Eto, tay. Kaya niya ba yan?
Ano kasinta ba ho?
Mahina yung apoy. Ay, baka nakalabas ka agad. Dapat sa butas, sa kabila ka. Oh. Nako po. Nako. Ay, napakalalaki pala niyan eh. Hindi naman pala yan maliliit eh. Ah, mamaya na kaya. Ang lalaki. Ang gaganito.
Ay, ay, ay. Ay. Malalaki pala eh. Hindi po yung mga pukyutan na maliliit. Ay, malalaki. Hindi pala. Ay, ay, ito na. <laughs> Tara dito. Tara dito. <laughs> Hindi pala yung pukyutan. <laughs> Hindi pala siya yung maliliit, tay. Gadaliri pala laki.
Doon na ka anak, doon.
Ha?
Doon ka.
Doon ako.
Doon na.
Hindi naman pala siya yung maliliit eh.
Ah, pakataktak ka na bari dito.
Lumayo kami talaga. Balikan na lang po natin. Tingnan natin yung magiging ano, itsura niya. Akala ko yung maliliit lang na bubuyog. Yung malalaking bubuyog pala. Ha? Dito tayo para sigurado. Eh, sila nga po lumayo eh. Kalalaki pala, gadaliri. Ngayon lang ako nakakita niya sa gubat. Kadalasan nakikita ko kasi pukyutan lang. Ganyan po kalalaki katawan, no? Tapos kaya haba. Tapos kulay itim. Hindi siya brown.
Alay na saksak.
Hindi pala siya kulay brown na maliliit, no? Ganyan po kalalaki. Tapos, ano, kulay itim.
Ano na?
<laughs> Atraso sila eh. <laughs> Pero masarap daw po yan. <laughs> Iuulam daw po kasi, kaya inano, pinuga. Okay na? Hindi pa tapos? Hindi naman lumalapit. May nakagat na? Sino? <laughs> Lapit tayo. Ngayon lang ako nakakita ng ganun style ng bahay. Nakapaa na rin po ako. <laughs> Nasanay na rin. <laughs> Mas ginawa po pala kasi magpaa. Hindi gano'n nakakapagod. Umalis na, tol? Hindi nila iniiwan?
Ano nangyari?
Nakaalis na doon sa bahay nila, nakalabas na yata. Oh, ya. Ke? Yan, yan, pamangante, hindi na mga dua. Ke?
Ano itsura tol ng laman niyan sa loob?
Puti din tol yun, kaso yung ano nila, itim. Pero yung laman niya, puti.
Mga puti.
Oo.
Tas,
May balahibo na doon tol.
May balahibo?
Walang balahibo.
May balahibo yung mga bubuyog?
Oo. Oo.
Ah.
Ayun tol, oh, tingnan mo, marami na nakalabas.
Kulay itim?
Kulay itim.
Ante na pare na.
Asa na? Ay, walang apoy.
Namatay ako.
Ah, oo nga. Ano yung aapoy yan uli?
Oo. Gagamitin niya kano ay, tawag ba?
Eh, dapat pala magsindi uli ng buo. Ang lalaki pala, no? <laughs> Eh, abangan nyo po kung ano yung itsura niyan. Kasi ngayon ko lang makikita yan. Eh, sigurado ako maraming ngayon lang din makikita yung itsura ng laman yan. <laughs> Umiiyaw siya. Luto na yung aming pagkain eh. Eh, kaso nga lang, kailangan daw po munang kunin yung ano, yung mga laman para matikman natin, saka makita natin.